Ito kami ngayon, Pingo playing with other birds, two lovebirds. Inilabas namin yung dalawang makulit na ibon na maliliit. Ayan. Hindi sila nakipaglaro kay Pingo dahil takot sila kay Pingo. And then si Pingo naman ayaw niyang lumapit doon. Pero mamaya-maya lang, pupuntahan niya yan, guguluhin niya ng dalawang yan. Kaya magsisilipad yan dito sa loob ng bahay. Free lumilipad ang ibon. No, ito lang mga, itong dalawang lovebirds na yan, merong ano yan, diaper. Pero ngayon hindi namin nilagyan. Ayan, nilapitan na siya ni Pingo. Ito, si Pingo kasi manggugulo. Mm, gusto niyang kagatin. Ayan. Then mamaya-maya, lilipad yan doon sa aking alaga. Yan, nandun na siya sa aking alaga.
不停滴水嘅，係咪穿咗㗎？
Yung alagang bata. Ayan, ang aking alagang bata.
唔係啊，啲雀 周 圍都穿咗啊，裂㗎，不停滴水啊！
Malaki na ngayon, dalaga na siya. Ayan, mahilig din siya sa ibon, makipaglaro, pakainin. Ayan. Marami kami mga lovebirds dito, parang ano kami zoo. Ayan, meron kaming turtles. Before, meron kaming hamster. Dati, may aso. Ayun, namatay na lahat. Ayan. Ito naman ang pangalan niya si Chunky. Itong yellow, ito naman blue, white ay si Jima. Yan ang pangalan na. Pagtawagin mo, lilingon yan. Ayan na ang makulit kong alaga. Nasa aking ano na, lagayan ng magulo.
Yan, manggugulo.
Gulo na yan sa other birds.